Breaking news mga kabayan, China iyakin talaga. China tinututulan at nanawagan sa Amerika na abandonahin ang Golden Dome Missile Defense System. Ano naman ang pakialam ng China kung gustong proteksyonan ng Estados Unidos ang kanilang mamamayan? Senado, inaprubahan ang pondong eight point six billion peso para sa taong twenty twenty-six para makabili ang Philippine Coast Guard ng isa pang ninety-seven meter multi-role response vessel sa Japan, tatlong eighty-seven meter na barko sa Austal at apat na po mga aluminum fast boats. Ang kagandahan, iba pa ito sa limang ninety-seven meter na nilagdaan ng Japan at Pilipinas at apat na pong mga forty meter fast patrol boats na nilagdaan ng France at Pilipinas. Senado, kinumpirma din ang pagbili ng Pilipinas ng labing dalawang mga bagong modelo ng F A fifty at ang paparating na anim na Super Tucano mula sa Brazil. Aprobado na rin ng Senado ang ninety billion peso na pondo para sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program. China, ang yabang talaga, paparusahan daw ang Japan. Kahit anumang banta ng China sa Japan, wa-epek ito mga kabayan dahil matapang ang mga Hapon, hindi umaatras sa laban. China iyak sa Amerika. Nanawagan ngayon ang Chinese Communist Party na abandonahin at itigil ng Estados Unidos ang plano nitong Golden Dome Missile Defense System. Ang tanong, bakit naman nakikialam ang China sa kung ano ang mas makakabuti para sa seguridad ng mga Amerikano? Ganito rin ang ginagawa nila maging sa Pilipinas, Taiwan at Japan. Isa lamang ang dahilan mga kabayan, hindi pa kayang gumawa ng China ng ganitong uri ng sistema. Kaya gano'n na lang ang kanilang pagtutol sa Golden Dome Missile Defense System ng Amerika. Ipinapakita lang ng China ang kanilang tunay na kahinaan.
所谓的金色穹顶计划，旨在构建不受任何约束的全球性、多层次、多领域导弹防御系统。该计划公然提出大幅增加外空作战手段，包括研发、部署轨道拦截系统，具有浓厚的进攻性色彩，违反外空条约倡导的和平利用原则，将加剧外空战场化和军备竞赛风险，动摇国际安全与军控体系。美国奉行本国优先，执迷于谋求自身绝对安全，违反各国安全不受减损的原则，损害全球的战略平衡与稳定。中方对此严重关切。我们敦促美方尽早放弃发展和部署全球反导系统，以实际行动增进大国战略互信，维护全球战略稳定。
Super good news mga kabayan, Pilipinas mas nagiging seryoso sa pagdepensa sa ating mga karagatan at teritoryo sa West Philippine Sea. Inaprubahan ng Senado ng Pilipinas ang pondong eight point six billion peso para sa taong twenty twenty-six ng Philippine Coast Guard. Ang perang ito ay kanilang gagastusin para sa isang ninety-seven meter multi-role response vessel na gagawin ng Japan, tatlong eighty-seven meter na gagawin ng Austal, kung saan isa dito ay gagawin sa Cebu bilang kabahagi ng self-reliance Defense posture ang apatnapung mga aluminum boats para sa search and rescue sa panahon ng bagyo at kalamidad sa Pilipinas. Ang mga barkong ito ay gagamitin ng Philippine Coast Guard para igiit ang ating mga karapatan sa West Philippine Sea, mga estratehikong layunin at pagbutihin ang pagtugon sa mga sakuna. Ayon sa mga observer at defense experts sa Pilipinas, ito ay iba pa sa limang ninety-seven meter multi-role response vessel na kamakailan lamang ay nilagdaan ng Pilipinas at Japan, apat na po mga forty meter na fast patrol boats na nilagdaan din ng Pilipinas at France. Kinumpirma naman ng Senado na mas tinaasan nila ngayon ang pondo para sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program, sixty billion para sa program funds at thirty billion naman para sa unprogrammed.
Consideration, the fiscal year twenty twenty-six proposed new appropriations of the revised A F P modernization program in the amount of sixty billion pesos under the program appropriations and another thirty billion pesos under the unprogrammed appropriation.
Kinumpirma din ng Senado na nakabili na ang Armed Forces of the Philippines ng labing dalawang mga bagong F A fifty sa South Korea at ang anim na Super Tucano na magmumula sa Brazil ay malapit na ring darating sa bansa. Hindi nabibili pa ang Armed Forces of the Philippines ng mga Super Tucano. Sa halip, mas advanced na kagamitan na kayang dumepensa sa panlabas na banta ang pinagtutuunan ng pansin ng Armed Forces of the Philippines sa kasalukuyan.
Pero to the credit of our military, medyo nabawasan na po yung problema natin sa insurgency. So kung tutuusin, mas kailangan po natin yung mga fighter jet tulad ng F A fifty, Mister President.
Oh, tama ho kayo. Uh, meron ho tayong plano to buy additional F fifties. Eh, ah, nag-order na ho tayo ng F fifties, mga new generation of F fifties po ang uh, binili ho ng ating armed forces. So iba yung use ho nila kaya uh, meron ho tayong dalawang ganitong, uh, ganitong equipment.
Ilan? So meron po tayong F A fifty.
F fifties po na bumili ho tayo. No?
And how many Tucanos are we still trying to acquire or have acquired already?
Yeah. Sa Tucano po, meron ho tayong anim pang brand new na dadarit, dadating po.
Curious lang po ako, ang capability po ng Tucano, yung range po niyan.
Oo. So po siya, ma- malayo po yung kanyang range at uh, uh, seven hundred kilometers at uh, yung loiter time ho niya ay uh, two and a half hours.
seven hundred kilometers at saka loiter time four hours, no?
So pwede siyang umikot-ikot ho doon sa bundok o doon po sa uh, uh, area na meron ho silang operation. As opposed to a jet ho, talagang jet, hindi ho pwede mag-ikot-ikot ho yan.
So
Sa ibang balita naman, Pilipinas dineploy Ang B R P Emilio Jacinto sa karagatan ng Zambales matapos ang paglapit ng barko ng China Coast Guard. Kasalukuyan namang nasa malapit sa Bajo de Masinloc ang B R P Teresa Magbanua ng Philippine Coast Guard upang igiit ang karapatan ng Pilipinas na atin ang West Philippine Sea. China, insecure talaga sa mga demokratikong bansa. Defense Ministry sinabing magbabayad daw ang Japan ng painful price kung ito ay makikialam sa isyu ng Taiwan. Ito ang naging tugon ng militar ng China sa nakatakdang paglagay ng Japan ng medium-range missile system sa Yonaguni Island, isang daan at sampung kilometro ang layo mula sa Taiwan. Japan, hindi nasisindak sa mga babala ng China. Sa halip, hinahanda nito ang kanilang mga sundalo dahil sa oras na dumating ang araw na magkaharap sila ng China, mananalo ang mga Hapon laban sa sakim at mapang-aping mga Chino. Department of National Defense Secretary Teodoro Junior may babala sa mga nag-uudyok na tumiwalag ang Armed Forces of the Philippines sa kasalukuyang gobyerno.
Sir, ano lang yung take niyo dun sa mga panawagang reset daw?
You know, that that's totally illegal. And that's inciting to sedition. What you cannot do directly, you cannot do indirectly in the law. So, when you say withdrawal of support, it's an indirect way of saying, "I'll take over," which is illegal.
Mm. Kung may manawagan sa rally November thirteen na mga ganon, pwede silang kasuhan ng sedition.
O, pwede. Tingin ko ah.
Mm.
Tingin ko.
Hulihin.
Pwede hulihin. I mean, it's illegal. Uh, it's an indirect way, it's an artful way na if any prosecutor naman is listening, di maniniwala, of saying what you are not allowed to say. So, pero nasa sa pulis na yan.
Sir, what what offense would that be?
Inciting to sedition.
Inciting to sedition.
Yes, that's clear.
Sir, kanina may tanong si Senator Marcoleta to, well, to the A F P regarding kung ano yung destabilizing, kung na, nakaka-destabilize ba yung
No, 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 no. I, I think uh, there was a misimpression of what the chief of staff said. What the chief of staff said was those calls for withdrawal of support, a reset, are destabilizing. The, the, but the, the, the airing out or voicing out of outrage over anomalies is not destabilizing. Okay?
Laban Pinas.